Meron ba kayong fear sa mga amusement park rides? Yung bang pagsasakay kayo sa mga roller coasters, Ferris wheel, sobrang tindi nung takot mo. Naglalaro sa isip mo yung iba't ibang mga klase ng senaryo na parang final destination. Biglang may masisira yung mga sinasakyan mo, biglang mamamatay lahat ng mga nakasakay dito. Malamang sa malamang, marami sa inyo, kagaya ko, oo, takot. I think yung sa Final Destination Part 3 yun eh. Kung hindi ako nagkakamali ha. Yung intro na na-foresee niya na magkakaroon ng isang matinding fuck up doon sa sinasakyan nila. Na-derail yung roller coaster. Isa-isa sila nagsitilapon, isa-isang nangamatay. Pelikula lang to, definitely. Pero nakakatakot isipin na sa totoong buhay, marami pala talagang mga amusement park disasters na kuhang-kuha ng videos mismo sa mga cellphone. Hindi lalayo sa usaping ito ang pangyayaring i-discuss natin ngayong gabi. Tignan nyo tong headline na babasahin ko ha. Talagang kikilabutan ka. Ang sabi, mga sigawan at pagdadasal nakuhaan ng footage habang nagka-crash ang isang ride sa Saudi Arabia. Alam niyo kung ano nakakatakot dito? Kasi nung nakita ko po yung ride, napansin ko, hala parang may ganitong kapareha sa atin na ikukwento ko mamaya, parang kapareha yung itsura. At ang buong akala ko, sa Pilipinas po talaga to. At kung hindi ako nagkakamali, napasakay ko na po yung kapatid ko sa ganitong klaseng ride. Medyo parehas, but different. And for some weird reason, nakakapraning siyang panoorin. Kasi babalik ka dun sa eksenang to, what if yung nasakyan namin, ganito nangyari? What if nung pinasakay ko yung kapatid ko, ganun yung nangyari? Para kang nasa isang version ng multiverse na yung what if no, patay na pala yung ikaw or yung mga mahal mo sa buhay. Parang ganun siya sa akin eh. Nako, Thirdies, maghanda kayo sa isang kakaiba, nakakapawis ng kamay, nakakapasma ng kamay, nakaba na ride na pag-uusapan natin ngayong gabi. Ang kwento natin ay ang Saudi Arabia Amusement Park Disaster of 2025. Ito na yung ride na uusisiin natin ngayon. Tinatawag daw ito na 360 ride. I think very much self-explanatory kung bakit ito yung pangalan niya, 360, may umiikot. Tinatawag din kasi ang ride na ito, no, na pendulum ride. Kasi kung makikita po natin, parang pendulum yung kanyang motion. Gumaganon. Nagsuswing siya sa isang side, pupunta sa kabila. So merong mangilan-ngilan pa na nagsuswing paangat ng paikot. Kaya naman 360 ang specific na tawag dito sa ride na to, kahit pendulum ride siya. Dahil habang may motion ito sa pendulum, may mga sakay na makikitang nakaupo sa paikot na serye ng mga upuan na umiikot din sila. Doble-doble na yung ikot. Talagang 360 talaga siya. At kung makikita natin yung mga footages online, kung matapang ka ha, masaya naman kasi talaga mag-ride sa mga ganito. Nakaka-up ng adrenaline. Kaya siguro tatanungin ko na lang kayo, nakasakay na ba kayo sa mga ganitong klase ng ride? Kung hindi, sa tingin mo ba ay may tapang kang sumakay dito? Mae-excite ka ba? Kung oo naman ang sagot mo sa pangalawang tanong ko na yan, panoorin mo ang susunod na parte ng ating talakayan. At sabihin ninyo sa akin mamaya, matapang pa ba kayo? At may balak pa ba kayong sumakay dito? The disaster. Pag-uusapan na natin ang nangyari. July 31, 2025, Wednesday ng gabi, sa Al-Hada District ng Taif. Isa itong popular na mountain resort sa Western Saudi Arabia. So meron po mga footages nung insidenteng ito ang nag-viral. Talagang buong mundo po pinag-uusapan to. Eh, nakikita ko rin to sa TikTok. Kung saan makikita po, no? Babalikan natin yung 360 degree ride. So may central pole po siya kung saan nakadikit yung umiikot na nakaupo yung mga tao. Yung central pole na to, no, habang umaandar yung 360 ride, bigla siyang naputol. Nabali siya. Dahilan para direktang bumagsak sa lupa yung mga nakasakay rito. Yung scary po na parte dito, ito, nire-replay ko to, eh, napanood ko kasi siya eh. Yung scary na parte nito para sa akin is yung maririnig mo, di ba, nagtatawanan yung mga tao, nagsisiyawan, woo! Wow! Takot na takot silang ganon. Dahil sa thrill yung sigawan nila. Tapos yung sigawan na yun, kung maririnig nyo, no, unti-unti na napapalitan ng hiyawan dahil sa takot. Yung ah! Ah! Bigla na lang naging ganun. May transition.
At sa dulo pa po ng video, nakikita ko to eh. Makikita po natin na yung mga nakasakay nakita doon sa harapan ha, na parang na-late na nilang na-realize na, hala, bumagsak kami. Hanggang sa unti-unti na sila nagpapanik, no? At maririnig mo yung panic na yun doon sa kanilang mga boses. So hindi ko po masasabi sa inyo kung, <laughs> eto iniisip ko to eh, swerte ba sila? Kasi buti na lang, nung bumagsak yung bilog, no, kung saan, nasaan sila, eh bumalanse siya, no, sa lupa. Naiintindihan niyo ba ako? Bumalanse siya sa lupa, flat silang bumagsak sa lupa. Hindi nakatagilid, no, or nakatayo. Kasi definitely, kung nakatagilid silang ganun at bumagsak sila ng nakatagilid, patay lahat nung nasa baba. So kayo yung tatanungin ko, swerte ba sila na walang namatay? O hindi pa rin ito makukonsider na swerte? Kayo maglagay sa ilalim. Anyway, nung bumagsak na po silang lahat, may mga witnesses po, no, na nagsasabi na naging chaotic na daw itong buong eksenang ito. Siguro, hindi ko alam kung if yung adrenaline pa rin nila to, no, pero yung panic mo, na yung may rush ka ng energy habang nagpapanik ka, siguro nagtatakbuhan na rin yung mga tao sa paligid or right after, marami na rin nagmamadali na magsialisan yung mga tao dun sa loob. So imaginein mo kung mangyayari sa'yo yan. Bukod sa magkakaroon ka ng physical trauma, definitely masasaktan ka dyan eh. Meron ka ding psychological trauma afterward, di ba? Kung ako po ha, ako lang ito, hindi ko masasabi for other people, pero parang masasabi mo sa sarili mo na, pangalawang buhay ko na to eh. Patay na dapat ako. Di ba? May ganun, di ba? Pag naka-experience tayo ng mga aksidente, may ganung factor sa atin eh. Maaari na tuwing sasakay ka sa mga rides, miski ordinaryong mga sasakyan lang, jeep, magagrab ka, talagang may PTSD ka na, praning ka na, feeling mo lahat magmamalfunction. So babalikan natin yung ride ha. Ano yung dahilan at nag-snap yung parang pillar doon sa gitna? Substandard ba yung pagkakagawa nito? Malalaman ba natin lahat to? Aftermath. Natapos ang mga sigawang dala ng takot, hindi lang ng mga nakasakay, kung hindi yung mga nakasubaybay din sa kanila, yung mga witnesses. Nagpapanik din sila, syempre. Marami sa kanila yung hindi makapaniwala doon sa nangyayari. Wala nang nagawa yung iba kung hindi magtinginan at mag-film ng video dahilan para mag-viral ito. So habang nangyayari po itong video-video, panic-panic na yan, agad rin naman na dumating yung mga emergency responders, including daw yung mga tinatawag na Civil Defense Team. Meron silang ganon. At yung mga paramedic, syempre, mga ambulansya, ganyan. I think, no, it's safe to say na lahat naman siguro ng mga amusement parks, dapat may nakahanda talagang ganyan. So mula daw itong mga to sa Saudi Red Crescent. So sinecure nila yung site, make sure nila na wala na yung mga tao. Siyempre, iniisip nila baka may mga debris pa, di ba? Baka may mga nagmamalfunction ng mga kuryente, baka may sumabog. So pinaalis nila lahat yan para safe ang lahat. And then, nung secure na yung lugar, isa-isa na rin nilang kinuha yung mga nakasakay doon sa ride. Nilagay sila sa mga ambulansya at kanya-kanyang hinatid sa mga kalapit daw ng mga ospital. Hindi ko na alam kung saan yung ospital, hindi na po natin nakita. At sabi ko nga, meron sa kanila na medyo malala yung kaso. Titignan natin yan maya-maya. So wala pong masyadong detalye tungkol sa ospital, no? Pero kung makikita po natin ha, ito'y hula ko lamang. Yung mga nasa harap po ng footage, medyo safe sila. Kasi yung mga nasa likod, bago mag-snap yung pillar doon sa gitna, eh parang nasa ilalim sila, di ba? Nabanggit natin kanina. At kung mapapansin po din natin, parang nung bumalik silang ganun, tumama yung ilan na nasa likod doon sa bakal na suporta. Wala pong details dito ha. Wala akong nakitang detalye doon sa mga report sa mga ospital kasi. So definitely, kung sino man po yung dalawa o tatlong tao na tumama doon sa dalawang paa, may pagdadaanan talaga, no? Masasaktan talaga, mai-injure talaga. Sobrang bigat po ng bilog na yon, di ba? Obviously. At sobrang tigas ng mga bakal na yon. Kaya nga sila nakatayo doon eh. So ang hula ko, yung mga nabanggit kong yan, sila yung mga nasa critical condition na sinasabi. Meron daw kasi. Yun lang ang detail dito eh. Yung mga nasa harap, mostly safe. Ito yung naiisip ko. Pag nakasakay ka doon, para ka naglalaro ng Russian roulette. Yung eksena nila, umiikot sila eh. Sino yung tatama pagbalik? Parang ganon. Or parang trip to Jerusalem, di ba? Hindi mo alam kung sino yung masasaktan. Merong isang unlucky winner. Ika nga. Nakakatakot. Agad-agad din, matapos ang komosyon, nireport din agad to sa TV. And in a way, medyo naging national concern din siya. I think sa Saudi, nakikita ko na marami ngayon yung ginagawa ng mga ganito eh. Marami mga amusement park sa kanila. Viral news sa mundo yung mismong eksena dahil sa mga footages. Nireport siya ng mga kagaya ng Al Arabiya TV. At ang tanging balita so far lamang po dito ha, ay ipapasara daw temporarily itong amusement park at kasalukuyan, habang finifilm ko po ito, ito ay iniimbestigahan. Yan ay ayon dun sa Al-Hada Regional Government, sabi ng governor na si Prince Saud bin Nahar bin Saud bin Abdulaziz. Matapos madala sa ospital ng lahat at ma-check, nakumpirma na at 23 nga yung injured sa aksidente. Karamihan daw sa mga nakasakay ay mga nakababatang mga kababaihan, kung saan tatlo sa kanila yung kasalukuyang critical na kondisyon na nabanggit natin kanina. Not the only disaster. Habang sinusulat ko po itong kwento natin, nagbabasa-basa po ako ng mga articles Na nagsasabi na hindi lang pala ito yung amusement park disaster na pinag-usapan nitong period lang na ito ha. Sa US po, meron din silang viral story doon ngayon. Pinag-uusapan din at binabantayan din nila yung kwento. I think napakaliit lang talaga ng pagitan nito doon sa kwento ng dito sa Saudi. So meron daw isang babae, bata, 9 years old. Nalunod naman siya sa isang wave pool sa Hershey Park's Water Park sa Pennsylvania. Amusement park din to. Tapos may specific place doon sa lugar na pang-swimming. Kung makikita natin yung mga picture, talagang mukhang masaya naman talagang pumunta. Lahat naman siguro tayo mag-e-enjoy. Kahit natatakot tayo pumunta sa mga ganyan, di ba? Kahit hindi lahat tayo sumasakay sa mga rides, gusto pa rin natin pumunta sa mga amusement parks. So eto yung nangyari doon sa bata. July 24, 2025, merong isang witness yung nakakita na may limp yung bata ha. Isa to sa mga pinakamalalaking factor kung saan iikot yung misteryo dito sa kwento nila. Merong isang witness na bigla-bigla nakita yung bata dinadrag na paalis dun sa pool. Nalunod na sa Hershey Parks Water Park sa Pennsylvania. So since amusement park to, hindi siya regular na swimmingan. In a way, parang ride din siya. Kasi isa itong wave pool yung gumagawa naman ng mga artificial waves. So nung nakuha na yung bata mula sa tubig, yung staff, yung security, syempre karipa sila ng takbo. Mamadali sila. Every second counts pagdating sa ganito mga kaso eh. Habang nangyayari ito, imagine niyo yung situation ha. Yung lifeguard nagsi-CPR. Yung mga staff, hinaharang, pinapaalis yung mga tao para hindi nila makita yung bata kasi ayaw nila makita or matraumatize yung mga tao doon eh. May epekto pa rin kasi ito business-wise. So habang nangyayari ito, dahil medyo matagal po yung CPR, kada segundo, mas kinakabahan at mas nagpapanik yung mga tao doon sa paligid. Hanggang sa naririnig na daw yung, hala, hala, okay lang ba siya? Okay lang ba siya? Yung worry, doon na, rinig na rinig mo na doon sa mga nakapalibot na mga tao. Ang iba sa kwentong to, nahagipan ko na kanina, yung mystery na iniimbestigahan is yung cause ng pagkamatay dahil nalunod siya or dahil nga ba may kondisyon siya. Naiintindihan nyo? Hindi siya regular na cause ng pagkalunod eh. May condition kasi yung babae. So hindi ko po alam if mananagot sila kung ganon or yung parents na mapapanagot dito. Hindi na po natin kakalkalin yung mga specifics nito. No? Anyway, if that makes any sense, hahagipan lang din natin yung kwento for context kasi nababanggit din po talaga ito pagdating sa mga articles tungkol sa amusement park disaster dito sa Saudi. Ang weird lamang po dito sa pangalawang kasong ito ay yung Hershey Park, yung pool lang yung pinasara nila. Yung buong park ng rides, business as usual. Nakakatakot, no? Di ba? May namatay. Tapos pupunta pa kayo dun sa park. Amusement park disasters in the Philippines. Abay, syempre, hindi na po tayo lalayo. Sa atin lamang po dito sa Pilipinas, ang dami na pong mga nangangamatay sa mga kwento na ganito, mga nadidisgrasya, natatrap. Isa-isahin natin, magbibigay tayo ng ilang example. Ito yung number 1. Medyo matagal na to, no? Pero merong Antipolo Perya accident na tinatawag. Hindi ko lang alam kung ano yung tawag dito sa mismong ride, pero i-describe ko siya na para siyang carousel, pero wala yung mga kabayong nasa stick at nakaangat yung mga nakaupo. Tapos may dagdag pa po ito na thrill dun sa ride. Kasi makikita natin na lumilipad-lipad pa na habang umiikot sila, no? Nagtitilt ng left, right, left, right, left, right pa yung mga braso, yung mga arms. Manipis siya. O nakakatakot talaga. So pares-pares po yung mga nakasakay dun sa mga cab. Cab ba ang tawag doon? Isa-isa. So tahimik na nanunood at nag-e-enjoy po ang lahat. Sayang-saya sa thrill ng ride ng to. Nang bigla, tumilapon yung isang sakayan, yung parang cab. Humitsa ito, may kumalas pa, no, may nalaglag pa na parang something doon sa main contraption. Kawatak-watak yung ilang bahagi ng ride. Makikita pa natin na may mga tumatayo doon sa mga nalaglag, yung mga riders. And definitely, nasaktan sila. Ang sabi naman dito sa balita, binigyan naman daw ng pera, no, or pinagamot naman daw ng perya yung mga biktima. Number 1 pa lang yan, ha. Ito number 2, shuttle ride sa isang kilalang park sa Santa Rosa, Laguna. Meron pong 25-foot na space shuttle roller coaster doon na nag-malfunction. Ito na yung mga kinatatakutan talaga eh. Dahilan para yung mga riders po, naalala ko to, nabalita at napanood ko to sa TV. So na-stuck sila doon sa ibabaw ng loop ng coaster. Sabi naman ng park relations head nito at the time na si Franco Cancho, na lahat daw ng mga 25 na nakasakay nito, karamihan, mga estudyante, hindi ko sure kung may ano sila, field trip sila, pero puro students and may mga teachers din. Na-rescue naman daw lahat, walang nasaktan. May mga reports na nagsasabing may personnel ng Meralco yung tumulong, maibaba yung mga pasahero mula doon sa coaster. Sabi nung isang teacher ng mga estudyante, patapos na eh yung ride. Nakaikot na sila ng pabalik doon sa pabilog, yung loop. Tapos, doon daw medyo patagilid, nagpabalik-balik daw yung ride. Saka biglang huminto na. Nakakatakot syempre, pero buti na lang eh, naligtas naman silang lahat doon sa amusement park ride. Number 3, ito naman sa Pasay. Isang ride na parang portable electric fan. Medyo may similarities doon sa ano eh, medyo may similarities doon sa main story natin eh. Anyway, sa unang tingin, para siyang electric fan nga na portable na may blades. Unang tingin mo pala, alam mo na Thrill ride talaga ito. So itong insidente na to, kinover pa ng KMJS. At kung makikita nyo, parang yung mga blade ng electric fan yung sinasakyan nila. Ay, ganun na lang gagamitin nating analogy ha. May mga blades siya. Na ganun, tatlo. Doon nakaupo yung mga tao. So pag start ng ride, pag angat nila ng ganun, iikot na na parang electric fan at umiikot pa mismo yung mga blades. So parang 360 ride din siya in a way. Okay, habang umiikot sila, lahat ng klase ng ikot nangyayari na, bigla pong huminto. Sa footage po doon sa KMJS, may mga nagsasabi pa ng, talon! Talon na tayo. Takot sila eh kasi pag bumagsak yon at naipit ka, no, patay ka, di ba? Pag naipit ka ng bakal. Ang tagal po nila na nakabitin na patiwarik dyan. Sabi nga ni Jessica Soho, literal daw na bumaligtad yung kanilang mundo. Safe naman sila, no? At na-interview pa sila. Nung umandar na, makikita na nakapatiwarik pa rin silang binababa. Nakakatakot pa rin yung eksena ngayon, syempre. Pero at least safe na sila. Inikot na lang sila ng mano-mano para makababa na sila. Ngayon, pinanood ko yung episode na yan, sabi ng attendant na nagkaroon daw ng power malfunction. Statistics. Dito po ako curious. Habang sinusulat ko tong kwentong to, nag-iisip ako, gaano kadalas ang mga ganitong klase ng trahedya? Isipin natin ha, na tuwing sasakay tayo sa isang thrill ride, para tayong tumataya sa sugal. Okay, parang gano'n, no? Pero yung taya natin ay buhay natin. Gaano kalaki yung chances of winning natin? It only took me one Google search para makita na hindi naman ganun kadalas ang mga insidente sa mga amusement park rides. Mga insidente na nagre-resulta ng mga injuries or even death. Yun yung kasama dito sa statistics na to ha. Karamihan daw po talaga dito at kung makikita rin naman natin, malfunction talaga yung cause. Sabi nila, ang overall risk of death sa isang amusement park ay estimated na. Hulaan nyo. Sige, comment nyo. Estimated na 1 in 300 million. So, napakaliit lang po, no? Every time nasasakay tayo, tumataya tayo ng 1 in 300 million chances of winning. Of course, yan po ay average lamang. Tataas pa yan or bababa, depende kung saan ka sasakay. Kung minimaintain po talaga, syempre, hindi naman likely na may magkaroon ng disgrasya. Pero kung nakikita mo, no, marami po sa mga peryahan yung gawa sa kahoy, ganyan. Nakikita mong gegewang-gewang. Abay, syempre, mas mataas yung percentage na mangyari ang isang disgrasya. Kaya, ingat na lang and make sure na meron silang tamang papeles or pasok sa standards yung ride na sasakyan mo. Napaisip lang din ako, ano kaya yung worst na amusement park disaster, no? Siguro, isave natin for future episodes. At kung gusto nyo na i-research ko, sabihan nyo lang ako. Comment nyo sa ilalim.
Gagawin natin yan. Ano nga kaya, no? Na-curious ako bigla. Ang thrill ng ride, madalas, yan yung hinahabol natin sa mga amusement parks. Yung adrenaline. Yung pakiramdam mo, lumilipad ka. Pero katulad ng nakita natin sa nangyaring trahedya sa Saudi Arabia, ang thrill na yan pwedeng maging bangungot sa isang iglap. Thirdies, gusto ko na tandaan ninyo. Bago kayo sumakay sa mga ganitong klase ng rides, lagi niyong siguraduhin na ligtas. Lagi niyong i-check yung safety harness. Kahit hindi i-check nung attendant, kayo na magsabi. Kulitin niyo sila, di ba? Istorbohin niyo sila. Kung may iniisip ka parang mali, istorbohin niyo sila para sure na buhay pa kayo. Sundin niyo rin yung instructions ng ride operators. At kung may problema, meron kayong kaba, may gut feel kayo sa puso nyo at katawan nyo, mas mabuti pa, huwag nyo na lang ituloy, no? Kahit na kung pumila pa kayo na mahaba, huwag na. Bantayan din natin, syempre, yung mga bata at tiyakin na ang mga rides ay angkop sa edad at taas nila. Maging mapanuri, maging maingat, at huwag nating kalimutan na ang pinakamahalagang souvenir po na makukuha natin sa mga amusement park ay ang maiuwi natin ang ating sariling buhay at kaligtasan. Ito yung question of the day natin, Thirdies. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram, ha. Eto, nakakadagdag ba sa thrill ng isang ride yung risk na maaari kang madisgrasya dito? Mahilig ka pa rin ba sa mga rides at sasakay ka pa rin ba kahit nakita mo na yung mga pinanood natin ngayon at alam mong posible kang madisgrasya o mamatay dito? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.